Kabanata 116. Please, God of War, maawa ka sa kaniya, hindi niya intensyon na bastusan ka, nagmakaawa si Lilian. Bago pa makasagot si Yate, biglang sumingit si Lionel, "Lilian, remember who you are. You're my flunky. How can you demean yourself by begging for another man's life? Ang talunang iyon na si Sebastian ay naglakas loob na umupo sa trono ng aking ninong. Ngayong nagbalik na ang aking ninong, siya pa rin ang kumilos ng walang kabuluhan. Ang pagpatay sa kanya ng ilang beses ay hindi sapat na parusa. Wala sa upuan ang pangalan niya, kaya bakit hindi ako maupo dito?" Nakangiting sagot ni Sebastian. Sasawayin na sana siya ni Lionel nang biglang sumigaw si Yale, "Shut up! Narinig mo ba yon? Sinabihan ka ng ninong ko na tumahimik ka." Ngumisi si Lionel. "Sabi ko manahimik ka." Sumigaw si Yale, ang kanyang sampal ay nagpatalsik kay Lionel sa lakas nito. Galit na galit siya. Akala niya ay nakakuha ng pabor si Lionel sa kataas-taasang isa, kaya naman pumayag siyang ampunan siya bilang kanyang inaanak, na umaasang mapapaboran mismo ang kataas-taasang isa. Ngunit ito ay malinaw na hindi ito ang kaso. Si Lionel ay hindi nakilala ang kataas-taasang isa, lalo pat nakuha ang kanyang pabor. Sa sobrang galit, engaged pa si Lionel sa babae ng Supremo. Sa sobrang galit, walang ibang gusto si Yale kundi ang patayin si Lionel sa mismong lugar. "Bakit mo na naman ako sinasaktan, Ninong?" Tanong ni Lionel na walang galit ang boses. Nakadama pa rin siya ng paghanga kay Yale, sa kabila ng pagkalaglag ng kanyang mga ngipin. "Huwag mo akong tawaging ninong, hindi kita tinanggap bilang ninong ko," bulalas ni Yale. "Godfather. Ang ibig kong sabihin. God of War, ano bang nagawa kong mali?" Maingat na tanong ni Lionel, sinusubukang intindihin. Kumulo ang galit ni Yale. Sinipa niya si Lionel sa lupa. "Niloko mo ako, at gusto kitang patayin." Hindi pa nakontento, sinipa niya ng paulit-ulit si Lionel. Sigaw ni Lionel, ang tindi ng sakit na naramdaman niya na para bang nabali ang kanyang mga buto. Nagulat ang mga nanonood, ang brutal na pagpapakita na ito ay ganap na hindi inaasahan. Sa kabila ng tahasang kawalang-galang ni Sebastian sa God of War, si Lionel, na minsang itinuring ni Yale na ampon bilang kanyang inaanak, na ngayon ay nagdurusa sa galit ni Yale. Naiwang naguguluhan ang karamihan sa mga pangyayari. Nakangiwi sa paghihirap, lumuhad si Lionel at sinabi sa pagitan ng mga paghikbi, "God of War, hindi ako kailanman nagsinungaling sa'yo. Ang lakas ng loob mong magsinungaling ulit." Umungol si Yale. "Inangkin mo na mayroon kang pabor ng kataas-taasang isa. Hindi ba iyon dae?" Pawis na pawis, iginiit ni Lionel, "Pakinggan mo ako, Diyos ng digmaan.
Hindi ko pa nakilala ang kataas-taasang isa, ngunit ang pagiging hinirang na pinuno ng departamento ng proyekto sa Phoenix Corporation ay nangangahulugan ng ilang pagkilala. Ang isang pinuno ng departamento ay walang kabuluhan sa Supremo, matalim na sagot ni Yale. God of War, hindi ko sinasadyang lokohin ka. Please, huwag mo akong patayin. Hindi na ulit ako magsasabi ng ganon, paulit-ulit na pakiusap ni Lionel at namutla ang kanyang mukha. Natukso si Yale na wakasan ang buhay ni Lionel. Gayunpaman, hindi pa nagsasalita si Sebastian. Lumingon siya, naghahanap ng gabay. Sa pamamagitan ng palihim na bulong, utos ni Sebastian, ang lahat maliban kay Lilian, lumuhad dito hanggang gabi. Sumigaw ng malakas si Yale, ang lahat ay lumuhad dito hanggang gabi. Kahit nalilito, walang nang ahas na tanungin o hindi sumunod sa utos. Nang magsimulang lumuhad si Lilian, mabilis na sumingit si Yale, "Ms. Smith, pwede ka nang tumayo." Tumangala siya, nagulat at nataranta. Hindi mo na to problema sa ngayon. Makakaalis ka na, sabi ni Sebastian kay Yale. Bahagyang tumango si Yale, umatras ng ilang hakbang, at saka inakay ang kanyang mga tagasunod. Tiningnan ng masama ni Gabriel si Sebastian at napabuntong hininga nang umalis siya. Kabanata 117. Bihasa si Sebastian sa pagbabasa ng labi, at nahuli ang pabulong na banta ni Gabriel, "Babalik ako at haharapin kita mamaya." Binaliwala niya ang banta ng walang pakialam. Pagtingin niya sa mga taong nakaluhod sa harapan niya, hindi niya napigilan ang pagngisi. Lahat kayo ay matapang kanina, at ngayon ay lumulutang ka sa harapan ko. Kami ang lumuhad para kay Lord Wavebreaker, hindi ikaw. Sino ka ba? Mabangis na sagot ni Lionel. Tama, ang yabang ng lalaking ito. Siguradong nagalit si Lord Wavebreaker, kaya tayo pinaparusahan, bulong ng isa pang boses. Daring to anger Lord Wavebreaker is a death sentence. He'll never let you off, you're as good as dead, bata, dagdag pa ng iba. Kitang-kita ang galit ng mga tao habang binibintang nila si Sebastian. Unfazed, Sebastian scoffed, "You fools still don't grasp the situation. Hindi mo ba napansin kung paanong si Lord Wavebreaker ay hindi man lang naglakas loob na huminga ng malakas pagkatapos makipagkita sa akin? Ako lang ang makakahawak sa kanya. How dare you? Kabastusan. Ang yabang kaya. How dare you insult Lord Wavebreaker? Kahit na hindi niya ito pansinin, hindi ka liligtasan ng mga tauhan niya. Patay ka." Nag-init ang mga tao. "Sebastian, itigil mo na to. Kung ipagpatuloy mo to, dead end talaga ang tungo mo," galit na pagsingit ni Lilian. Ngumiti lang si Sebastian at confident na sumagot, "I'm not talking nonsense. Lahat ng sinabi ko ay totoo. I would say the same even if Lord Wavebreaker stood before me right now."
Itinuro si Sebastian, nagngangalit si Lionel at dumura, "Tanga ka, nagmamakaawa ka lang sa kamatayan. I bet hindi mo makikita ang pagsikat ng araw bukas. Kung gagawin mo, I'll ditch my family name and call myself a Wilder. Deal. Make sure to remember, you'll be a Wilder from tomorrow onward," sagot ni Sebastian. "Sigurado kang matalas ang dila. Tignan natin kung hanggang kailan mo ito mapapatuloy," galit na galit ni Lionel. Jordan scoffed, "Mr. Lionel, hindi na kailangang magalit sa isang patay na naglalakad. Kapag dumilim na, gagawin natin ang ating hakbang at ipadala ang batang ito sa kalawakan." Namutla si Lilian sa mga banta nila. Sinugod niya si Sebastian, may inabot na card. Mayroong $1 milyong sa card. "Kunin ang pera at lumayo hanggat maaari, mabilis." Sumabog si Lionel, nabaluktot ang mukha sa galit. "Lilian, you're my fiancé. How can you betray me like this?" Evelyn was equally incensed as she chimed in, "You foolish girl. If you give him that money, you're no longer my daughter." Matigas ang boses ni Elijah habang idinagdag, "Tama ang nanay mo. Alisin mo ang card na iyan. Kung maglakas loob kang ibigay sa kanya, itatanggi kita sa pamilya." Nakiisa rin sina Ronan, Lucas, at iba pa sa pagpuna sa kanya. Para sa kanila, ang $1 milyong ay wala, ngunit ang pagbibigay nito kay Sebastian ay hindi katanggap-tanggap. Lahat sila ay lubusang hinamak si Sebastian, at ang pagtulong sa kanya ay katumbas ng pagsalungat sa lahat. Sa kabila ng tumataas na puot, nanatiling kalmado si Sebastian. Nilingon niya si Lilian, isang malambot na ngiti ang naglalaro sa kanyang mga labi. "Lilian, itago mo ang card mo. Hindi ko kukunin, at hindi ako aalis sa Ravenview City. Pero mamamatay ka kung hindi ka aalis," giit ni Lilian, puno ng pag-aalala ang kanyang boses. "Huwag kang mag-alala, hindi pa ipinapanganak ang taong makakapatay sa akin," kampanteng sagot ni Sebastian, sa kanya hinila si Lilian sa kanyang mga bisig. "Anong ginagawa mo?" sabi ni Lilian. Nagulat siya at sinubukang kumawala. "Huwag kang gagalaw, hayaan mong hawakan kita sandali," bulong ni Sebastian. Nang maramdaman niya ang bigat ng sitwasyon, tumigil si Lilian sa pagpupumiglas. Isang kirot ng kalungkutan ang naramdaman niya. Maaaring nauubos na ang oras ni Sebastian, at hindi niya ipagkakait sa kanya ang munting kasiyahan na ito. Nagalit ng husto si Lionel sa nakita niya. "Bitawan mo siya. Ayaw ko. Gusto mo siyang mabawi. Halika at kunin mo siya sa akin." Panunuya ni Sebastian na may kasamang mapanuksong ngiti, sinenyasan niya Lionel gamit ang kanyang mga daliri. Kabanata 118.
Bastos ka, Sebastian, papatayin kita. Umungol si Lionel. Kumulo ang galit niya nang makita niyang hawak-hawak ni Sebastian si Lilian at tinutuya. Tumayo si Lionel, handang harapin si Sebastian, ngunit mabilis na pumagitna ang kanyang sekretarya. Mr. Lionel, please huminahon ka. Gusto mo bang suwayan ang utos ng God of War? Bumuhos ang lahat ng galit ni Lionel nang mabanggit ang God of War. Ang matapang na pagsuway ni Sebastian ay isang bagay na alam ni Lionel na hindi niya maaaring tularan ng hindi nanganganib sa kamatayan. Sebastian, bilang na ang mga araw mo. Pagkagat ng dilim, pagpipire-pirasuhin kita. Doon lamang mapapawi ang aking puot, sumpa ni Lionel. Nagalit si Elijah nang makita niya ang eksena. Lilian, mahiya ka naman. Nakaupo ka sa kandungan ng isang lalaki sa harap ng maraming tao. Si Lilian ay likas na sinubukang bumangon, ngunit hinawakan siya ng mahigpit ni Sebastian, pinananatiling nakaupo. Hindi nabigla, pinagmasdan ni Sebastian si Elijah. Asawa ko siya. Anong masama kung kumandong siya sakin? You and Lilian are divorced, you have no right to hold her now. Let her go, utos ni Elijah. Tama na, bitawan mo na ang anak ko. Pilit na nag-echo sina Ronan at Evelyn. Sebastian responded with a cold defiance, "Are you all daft? Lilian and I signed a divorce agreement, but we have not filed it yet. Legal, she's still wife. So stop whining about me holding her. Even if we were to kumuha ka ng kwarto ngayon, wala pa rin iyong negosyo." Si Elijah at ang iba ay naiwang nagngangalit sa galit, halos lumalabas ang singaw sa kanilang mga tainga. Gayunpaman, wala silang kapangyarihang makialam. Ang galit ni Lionel ay nag-alab na mas mainit kaysa sa sinuman sa kanila. 2 araw lang ang nakalipas, inanunsyo niya na tatawagan niya si Lord Wavebreaker bilang kanyang ninong at ikakasal kay Lilian. Ngayon, nabasag ang kanyang mga pangarap, napalitan ng kahihiyan na makita ang babaeng mahal niya sa yakap ng ibang lalaki. Sa kabila ng kanilang galit, napilitan silang lumuhad ng masunurin sa lupa, naghihintay ng gabi kung kailan sila tuluyang makatayo at makapaghiganti. Palibhasa'y hindi napapansin ang bagyong namumuo sa paligid niya, sumigaw si Sebastian, "Nasaan ang waiter? Lampas na sa oras ng pagkain, ikuha mo kami ng pagkain." Muling nag-init ang ulo ni Lionel. Ang piging na ito ay inihanda para kay Lord Wavebreaker, at ngayong umalis na siya, at habang nakaluhod pa rin tayong lahat dito, nang ahas ka bang magsalita tungkol sa pagkain? Tama, kung luluhod ka lang sa amin, baka iligtas ka ni Lord Wavebreaker at bigyan ka ng madaling kamatayan, dagdag ng isa pang boses.
Isa-isang kinurot ng mga tao si Sebastian, lalo na ang mga nagkikimkim ng mga lumang hinaing laban sa kanya. Sebastian responded with disdain, "Mga duwag kayong lahat. Isang salita lang ng iba at lumuhad kayo, takot na takot na gumalaw, wala man lang lakas ng loob. Wala kayong silbi. Damn, this guy is infuriating. I'm going to chop him up after dark," dagdag pa ng isa. "Mababaliw ako sa kanya, pinapangako ko Enma hindi ko siya titigilan." Declare ng isa pa. Ang mga panunuya ni Sebastian ay nag-alab ng kanilang galit. Sila ay nagngangalit, nagngangalit ang kanilang mga ngipin, ang bawat tao ay nagnanais na mapunit siya noon at doon. Minasahe ni Lilian ang kanyang mga templo, nakaramdam ng pananakit ng ulo. Alam ni Lilian na ang karagdagang panghihikayat ay walang kabuluhan. Nagawa ni Sebastian na masaktan ang napakalaking bilang ng mga makapangyarihang tao, at sa pagsapit ng gabi, panatag na ang kanilang paghihiganti. Kahit na si Sebastian ay isang mabigat na mandirigma, isa pa rin siyang tao laban sa marami, higit sa bilang at nalulula. Ang sitwasyon ay tila mahirap. Ang pagtakas ay isang dead end din. Walang alinlangan na ang hotel ay dinagsa ng mga bodyguard at hitmen. Walang milagrong makapagliligtas sa kanila. Ang tanging ninanais ni Lilian ngayon ay nasa tabi niya, upang ibahagi ang mga huling sandali ng kaligayahan. Enough talk, nauuhaw ako at nagugutom. Bakit hindi pa nakahain ang pagkain? Tanong ni Sebastian na halata ang inis niya. Nasaktan mo si Lord Wavebreaker at marami pang iba. Sinong maglalakas loob na maghain sa iyo ng pagkain? Ang susunod mong pagkain ay ihain sa impyerno. Ngumisi si Jordan. Gagawin ko. Hindi pa natatapos ang mga salita ni Jordan, lumapit si Natalie kasama ang isang pangkat ng mga bantay, bawat isa ay may dalang isang napakagandang ulam. Ang pagkain ay kasing kasiya siya sa mata na malamang nasa panlasa. Natalie, kalabanan mo kaming lahat sa paggawa nito. Naisip mo na ba ang kahihinatnan? Matigas na hamon ni Lionel sa kanya. Hindi ako kinukulit ng mga pagbabanta. Ito ang aking hotel, at ako ang nagdidikta ng mga patakaran sa loob ng mga pader na ito, kumpiyansa na sagot ni Natalie. Si Lionel at ang iba pa ay nagalit, ngunit ang kanilang mga pasaway ay walang kapangyarihan laban sa hindi matitinag na pagpapasya ni Natalie. Ang pagkain ay napakasarap, at ang alak ay isang siglong gulang na vintage, ang pinakamasarap na maiaalok ng hotel. Habang nakaakbay kay Lilian, humigop si Sebastian ng kanyang alak at hindi napigil ang magyabang, isang magandang babae sa aking tabi, napakasarap na alak sa aking dila, at isang silid na puno ng mga taong nakaluhod sa harapan ko kahit ang hari ay hindi magkakaroon nito. Mas mabuti. Kabanata 119. Anong kalokohan ang ibinubulalas mo? Lumuhad kami kay Lord Wavebreaker, hindi sa isang tulad mo. Galit na galit na sigaw ni Jordan. Naikuyom ni Lionel ang kanyang panga sa galit habang tinapunan ng masamang tingin si Sebastian.
Hindi ako mapakali sa iyo ngayon, ngunit tandaan mo ang aking mga salita, mamamatay ka sa isang kakilakilabot na kamatayan kapag ang kadiliman ay bumagsak. Matapos kumain at uminom, tumayo si Sebastian at naginat ng maluwag. Naglakad siya papunta kina Lionel at Jordan, inilabas ang kanyang telepono para i-record ang mga ito. "Lumayo ka." Sigaw nila, kumukulo ang galit nila. Lumawak ang ngiti ni Sebastian. "Mas mabuting panoorin mo ang iyong tono, o ipopost ko ang video na ito online. Makikita ka ng buong mundo na nakayuko sa aking paanan." Ang banta ay nagpadala ng isang alon ng gulat sa pamamagitan ng grupo, mabilis silang yumuko ng kanilang mga ulo kahit na mas mababa, natatakot sa potensyal na kahihiyan. Sa kabila ng kanyang panunuya, walang tunay na intensyon si Sebastian na i-post ang video. Bilang kataas-taasang isa, itinuring niya ang kanyang sarili na higit sa gayong maliliit na aksyon. Pagkatapos niyang sabihin ang kanyang punto, inikot niya ang nakaluhod na karamihan at bumalik sa kanyang trono, nakahiga at ipinikit ang kanyang mga mata upang magpahinga. "Sebastian, may last wish ka ba?" Mahinang tanong ni Lilian sa kanya. "Why do you ask? It sounds like you expect this to be my final words," nakangiting sagot ni Sebastian. "Sa tingin mo ba papakawalan ka ng mga taong ito pagkatapos ng dilim? Sa tingin mo makakaligtas ka?" Pinindot ni Lilian. "You make a valid point. It seems I might meet my end here today." Bumantong hininga siya, nagpanggap na matapang ngunit may bahid ng pagbibitiw. Seryosong wika ni Lilian, "If you know your fate, why do you insist to walk into you have any last wishes? It's the least I can offer you." Hinaplos ni Sebastian ang kanyang baba ng may pag-iisip bago sumagot, "Gusto kong tulungan mo akong magkaroon ng anak." "Ano?" Napabuntong hininga si Lilian, nagulat. Hindi niya inaasahan ang isang kahilingan bilang kanyang huling kahilingan. "Isipin mo. Ang linya ng pamilya ko noon pa man ay kalat-kalat, at ngayon ay nahaharap ako sa kamatayan na walang tagapagmana. Paano ko matatanggap ang kapalarang ito?" Nagkunwari siyang nagpupunas ng luha, na nagdagdag ng drama sa kanyang pagsusumamo. Nakagat ni Lilian ang kanyang labi, nakikipagbuno sa bigat ng desisyon, ngunit tumango siya sa huli. "Are you sure? There's no turning back?" Tanong ni Sebastian na may bahid ng pag-iingat sa boses. Walang pagdadalawang isip na sagot ni Lilian, "Hindi ako magsisisi. Kung mabubuntis ako, magkakaroon ako ng bata at ako mismo ang magpapalaki sa kanila." Nadama niya ang isang malalim na pakiramdam ng obligasyon kay Sebastian, na naniniwala na ito ay isang paraan upang mabayaran ang kanyang kabaitan. Sa sobrang tuwa, niyakap siya ni Sebastian at tinungo ang elevator. "Mga assholes, hindi ko hahayaang makatakas kayo dito." Napaungol si Lionel sa galit. Hindi niya marinig ang eksaktong mga salita nila, ngunit malinaw ang kanilang layunin. Nag-alab sa kanya ang pagnanasang makialam, ngunit pinipigilan pa rin siya ng liwanag ng araw.
Nakita ni Natalie, na kanina pa nagmamasid sa malayo, si Sebastian na binuhat si Lilian sa itaas at agad na inihanda ang mga presidential suite para sa kanila. Pagpasok sa loob, dahan-daang inihiga ni Sebastian si Lilian sa kama, mabilis na tinanggal ang jacket nito, at sumama sa kanya. Tense si Lilian, halata ang kaba. "Huwag kang kabahan, hindi kita lalamunan," mahinang pagtitiwala ni Sebastian sa kanya, hinaplos ang pisngi nito at bumuga ng mainit na hangin sa tenga, sinusubukang bawasan ang tensyon. Ang kanyang virginal tension ay nagpadala ng kilig sa kanya. Namula ang pisngi niya, at bumilis ang tibok ng puso niya. "Handa ka na ba?" Tanong ni Sebastian na malumanay ang ngiti. Tumango si Lilian, pagkatapos ay ipinikit ang kanyang mga mata, inihanda ang sarili sa mangyayari. Ang mahiyain niyang kilos ay hindi mapigil ang nakakaakit kay Sebastian. Palibhasa'y nabighani, sumandal siya at hinalikan ang malambot nitong labi, na tuluyang nawala sa sarili sa sandaling iyon. Samantala, ramdam na ramdam ni Lilian ang kaba, mahigpit na nakahawak ang mga kamay niya sa malinis na puting bedsheet sa ilalim niya. Sabay-sabay na lumabas sa hallway ang isang grupo ng mga tao na nakasuot ng itim at nakamaskara. Mabilis nilang hindi pinaganya ang mga surveillance camera na may steel ball bearings pagdating nila. Gumalaw sila ng may kahusayan, nagko-converging sa presidential suite sa loob ng ilang segundo. Walang bulong o yabag ang nagtaksil sa kanilang presensya. Sumenyas ang pinuno, at ang isang operatiba ay nagpauso ng isang makinis na tubo sa ilalim ng pinto. Sa isang pagpindot ng isang pindutan, isang stream ng puting usok ang snake sa silid, mabilis na busog sa espasyo. Sa loob, nang si Sebastian ay magpapatuloy pa, bigla siyang nakaramdam ng pagkahilo at bumagsak kay Lilian, pareho silang hindi gumagalaw. Sa labas, tahimik na nagbilang ang grupong nakamaskara. Nang lumipas ang sapat na oras, nag-swipe ang pinuno ng isang keycard, bumukas ang pinto nang halos hindi marinig ang pag-click. Ang mga kutsilyo at punyal ay kumikislap sa pag-akyat sa silid. Nang matagpuan ang kanilang mga target na walang malay, nagsara sila, isang nakamamatay na bilog na humihigpit sa paligid ni Sebastian at Lilian. Kabanata 120. MS Spark, ang mga target ay nahimatay, ulat ng isa sa mga lalaki matapos kumpirmahin ang kanilang kalagayan. "Itali mo siya." Utos ng pinuno, na pagkatapos ay tinanggal ang kanyang maskara upang ipakita ang isang nakamamanghang magandang mukha. Ang pinuno ay walang iba kundi ang Reyna B, si Elena. "So what if he's the famed Supreme One? He's still fallen into my hands," pagmamayabang ni Elena habang papalapit kay Lilian at inabot ang Seraphic Tear Pendant sa leeg niya. Biglang bumukas ang mga mata ni Sebastian. Ang kanyang mga daliri ay humigpit sa kanyang pulso na parang bakal na bitag.
Nagulat si Elena, at likas na sinubukang humiwalay. Gayunpaman, hinigpitan ni Sebastian ang kanyang hawak, hinawakan siya sa leeg. "Bitawan mo si MS Spark." Sigaw ng grupo ng mga lalaking nakamaskara. Itinaas nila ang kanilang mga espada at sinugod si Sebastian. Ang mga lalaking ito ay hindi mga ordinaryong mandirigma, sila ay mga kakilakilabot na mandirigma, ang kanilang mga espada ay tumatama sa bilis ng kidlat. Ang daming basura. Malamig na napangiti si Sebastian. Ikinumpas niya ang kanyang kamay, nagpakawala ng isang napakalaking pagsabog ng enerhiya. Sa isang nakakabinging boom, ang mga lalaking nakamaskara ay itinapon pa atras. Ang bawat lalaki ay umubo ng isang malaking subo ng dugo sa gitna ng hangin, habang ang kanilang mga organo ay nabasag mula sa loob. Sila ay patay bago sila bumagsak sa lupa. Para sa karaniwang mga tao, ang mga mandirigmang ito ay isang puwersa na dapat isaalang-alang. Ngunit sa banal na malakas, sino man sa ibaba ng isang Grandmaster ay isang hindi gaanong mahalagang insekto. At kahit na ang isang Grandmaster ay isang bahagyang mas mahirap na bug na durugan. Nanlaki ang mga mata ni Elena sa gulat at hindi makapaniwala habang nasasaksihan ang malagim na eksenang bumungad sa kanyang mga mata. Alam niya na ang pagiging divinely strong ay nakakatakot, ngunit isa itong massacre. Isang dosenang piling mandirigma ang pumutol sa isang solong mapang-asar na kilos. Ang divinely strong ay talagang nakakatakot. Bakit hindi ka naapektuhan ng lason? Nagawa pang magtanong ni Elena na bahagyang nanginginig ang boses habang pilit na tinatago ang takot. Gumamit si Sebastian ng divine energy para i-seal ang kanyang mga kakayahan, pagkatapos ay bigla siyang itinapon sa lupa. MS Spark, medyo masama ang memorya mo, di ba? Nakalimutan mo na ba na mahusay ako sa medicine at martial arts? How could a mere poison affect me? Of course, I haven't forget. That's why I commissioned this super sedative. It should have overwhelmed even someone divinely strong, kontra ni Elena. Isang nakakaakit na ngiti ang isinalubong ni Sebastian. Ang iyong pampakalma ay medyo malakas, ngunit sa kasamaang palad, ako ay immune sa lahat ng mga lason. Sa totoo lang, ang kanyang salita ay isang bluff. Naramdaman na lang niyang may sira at napabuntong hininga siya para maiwasan ang epekto ng lason. Anong gusto mo? Tanong ni Elena, sinusubukang panatilihing kalmado. Ibigay mo ang anting-anting, at baka hayaan kitang mamatay ng hindi gaanong masakit na kamatayan. Gusto mo akong patayin at hingin mo pa ang anting-anting. Mangarap ka, pang-uuyam ni Elena, na sumisikat sa kanyang mga mata ang pagsuway. MS Spark, cooperation would be wise. Don't force me to be less than gentle. Ang ngiti ni Sebastian ay nanatiling napakatalino, ngunit para kay Elena, ito ay ngiti ng isang demonyo, na nagpapadala ng panginginig sa kanyang gulugod.
Gayunpaman, pinatatag niya ang sarili. Hindi ako madaling matakot. Gumamit ka ng kahit anong pakulo mo. Kahit babae ako, hindi ako natatakot sa'yo. Pinipilit mo ang kamay ko, sabi ni Sebastian, naging masama ang tono nito habang sumusugod sa kanya. Hindi, huwag. Napasigaw si Elena sa takot, pilit na lumalaban. Ngunit ang kanyang mga pagsisikap ay walang kabuluhan. Kahit na sa kanyang buong kapangyarihan, hindi magbabago ang kinalabasan. Ang agwat sa pagitan ng tuktok ng isang Grandmaster at ng Divine Realm ay hindi lamang isang hakbang, ngunit isang bangin na imposibleng tulay. Mabilis na hinubad ni Sebastian ang kanyang damit, naiwan siyang nakahubad. Gayunpaman, ang anting-anting ay wala kahit saan. Magsalita ka. Saan mo itinago ang anting-anting? Tanong ni Sebastian, mahigpit na hinawakan ang baba, kumikislap ang mga mata nito na may intensyong pumatay. Bilang ang kataas-taasang isa na iginagalang sa buong mundo, ilang mga kayamanan ang pumukaw sa kanyang interes gaya ng ginawa ng artifact na ito. Kailangan niya ang Seraphic Tear Pendant at ang dalawang anting-anting upang mahanap ang artifact na nagpasigla sa kanyang pagkaapurahan. Hinahihiya mo ako, tapos hihingi ng anting-anting. Nagdedelusyon ka. Sigaw ni Elena pabalik, nagliliyab ang mga mata sa galit. Bilang kagalang-galang na tagapagmana ng Nova Star Organization at isang mataas na ranggo na prinsesa, hindi siya kailanman nababalewala sa kanyang buhay. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na siya ay nagkaroon ng ganoong kahinaan, at ang kahihiyan ng puwersahang Hinuberen ay isang matinding kahihiyan. Kinain siya ng galit sa sandaling iyon, at nais niyang makaganti siya ng matinding paghihiganti kay Sebastian. Sa tingin mo ba hindi ako maglalakas loob na patayin ka, MS Spark? Humigpit ang pagkakahawak ni Sebastian na nagdulot ng matinding sakit. Patayin mo ako kung kailangan mo, ngunit kung ako ay sumimangot, kung gayon hindi ako tagapagmana ng Nova Star Organization. Ipinahayag niya, na pinapanatili ang isang mapanghamon at walang takot na pag-uugali, kahit natakot nod sa loob niya. Kung tutuusin, kakaunting tao ang tunay na walang takot sa harap ng kamatayan. Kumbinsido lang siya na hindi maglalakas loob si Sebastian na patayin siya dahil siya lang ang nakakaalam ng lokasyon ng anting-anting. MS Spark, kapuri-puri ang tapang mo. Binitawan siya nito at naupo sa kama, nag-ampon ng mas maayos na posture. Ito ang gagawin natin, ibigay mo sa akin ang anting-anting, at pakakawalan kita. Isang piraso lang ng anting-anting ang maibibigay ko sa iyo, sabi ni Elena. Hindi sapat iyon, kailangan ko ang dalawang piraso, matigas na tugon ni Sebastian. Kung gayon ay walang dapat pag-usapan, pakli ni Elena, ang kanyang boses ay may malamig na pagsuway. Madilim ang ekspresyon ni Sebastian, ngunit pagkatapos ay nagpakawala siya ng nakakagigil na tawa na nagpagapang sa balat ni Elena.
Ang kanyang tingin ay gumagala sa kanya, isang mandaragit na kislap sa kanyang mga mata na nagpaikot-ikot sa kanyang tiyan. You have a nice figure, and your skin is soft. It must be delightful. Ikaw ang Supremo, paano ka makakagawa ng mga kasuklam-suklam na taktika? Hinamon siya ni Elena, halata ang galit nito. Mukhang hindi pa rin ako naiintindihan ni MS Spark. I've always been a man who doesn't shy away from any ways to achieve the ends. Ngayon, bibigyan kita ng dalawang pagpipilian. Una, iabot mo ang dalawang piraso ng anting-anting. Pangalawa, kukunin ko ang gusto ko, at pagkatapos ay isa-isa kong babaliin ang bawat buto sa iyong katawan hanggang sa ikaw ay sumuko. Tandaan mo. Ang aking salita ay palaging aking baklad. Ang mga mata ni Elena ay kumikislap sa takot, ngunit mabilis niya itong tinakpan sa likod ng isang harapan ng malamig na pagsuway. Pinipilit mo ang kamay ko. Bulalas ni Sebastian, halos hindi na napigilan ang kanyang galit habang may bakas ng kabaliwan sa kanyang mga mata. Sa sumunod na segundo, mabilis siyang sumugod sa kanya.